Hello, hello mga katigang. Nandito kami sa In-N-Out. Yung one to sawang soda ando doon na naman. <laughs> Itong anak ko kumuha. Get a straw na ko. Inaantay namin yung order namin. Kahit saan ka pumunta, maraming tao. <laughs> Ayan yung ano, yung one to sa one to sawa na ano na na soda. <laughs> You can get a uh, ketchup na ko. Ito, lagayan ng ketchup.
Guest number ninety-two and ninety-three, please.
Ayan. Get one more na ko. We will go out. We will eat outside because it's full inside. Okay, okay. Habang nag-aantay. Bye-bye mga katigs.